Napakarami kong natanggap na mensahe na informative daw at nagustuhan nila ang video ko. Kaya ngayon, gumawa ako ng part two kung paano makaipon ng mabilis. By the end of this video, malalaman mo kung paano ako nakaipon ng mabilis. Excited na ba kayo? Huwag na nating patagalin pa at panoorin mo pagkatapos ng intro. Hi! My name is Beverly Jones at ngayon tatalakayin natin ang part two. Pang-anim na tips kung paano makaipon ng mabilis. Huwag gastusin ang perang hindi pa dumarating. Ibig sabihin, huwag kang mangutang. Oo, alam ko, gipit ka, pero hindi yan ang solusyon. Kadalasan kasi, advance tayo mag-isip. Wala pa ngang sweldo, pero nakalaan na ito sa utang. Wala akong pinatatamaan ha. Gusto ko lang na realistic tayo at matulungan natin ang ating sarili na makaipon ng mabilis. Ugaliin mong maghintay muna, lalo na kung sa luho mo lang ito gagamitin. Kung hindi kaya, wag na wag uutangin. Pangpito, kumain muna bago mamili. Napasok na ba sa isip mo na isa din itong tips upang makaipon ng mabilis? Alam ko, naranasan mo din ito. Yung gumastos kang gutom at ang ending, napabili ka ng pagkain na hindi mo naman kailangan. Kapag busog ka, malilimitan mo ang pagbili ng pagkain dahil sa kagutuman. Ito ay tinatawag na limit impulse due to hunger. Kapag busog ka, wala kang urgency na bumili ng pagkain. Pangwalo, alam ko guilty kayo dito. Iwasan ang ads o sale. Sa mundo natin ngayon, kahit saan ka lumingon ay marami ng advertisements at sale. Isang pindot lang sa cellphone at talagang mapapabili ka. Kasi anywhere in the world ay add to cart na. Napansin mo ba na nung pumunta ka sa grocery store ay maraming nakasale? Like fifty percent discount or buy one take one. Kasi ang kumpanya ay nagbabayad ng limpak-limpak na salapi upang masayko ang ating utak na bumili ng kanilang produkto. Napansin mo ba na lahat ng nasa sayo ay nakita mo na sa advertisement? Sa T V, sa radyo, or sa Facebook? So, sa pag-iwas sa mga ito ay mas nakakatipid ka. Relate ka ba? Type relate naman kung nakarelate ka. Pangsyam, magkaroon ka ng multiple source of income. Hindi pa ba sapat ang pandemic? May nakilala ka bang marami ang ipon pero iisa lang ang source of income? Halos kasi ng kakilala ko ay mahigit isa o dalawa ang kanilang source of income. Isa yan sa dahilan kung bakit nabuo ko ang channel na to. Ang pagkakaroon ng extra income ay makakatulong sa'yo upang maabot mo ang iyong ipon goals. Comment, hashtag ipon goals. Kaya mag-isip ka na ng side hustle na babagay sa personality at gusto mo. Pangsampo na tips upang makaipon ng mabilis. I-track ang iyong pera. Kapag nag-track ka kasi ng iyong pera, malalaman mo kung saan ito napupunta. Sa income ba? O sa expenses lagi? Madali lang itong gawin. Isulat mo sa papel o mag-download ka ng apps at ihiwalay mo ang iyong income sa iyong expenses. Sa ganitong paraan, mako-conscious ang iyong utak kung saan napupunta ang iyong pera. Ako, personally, isinusulat ko sa papel. Bale, ilagay mo sa income ang pumapasok na pera at sa expenses naman ang pinagkakagastusan mo. Tapos, kada buwan, malalaman mo kung tumataas ba ang iyong pera o bumababa lalo. Kung bumababa lalo, bumalik ka sa tip number one natin na ilalagay ko sa description box at comment section ang part one para mapanood mo. Kung hindi mo pa ito napanood, I recommend you na panoorin mo pagkatapos ng video na ito. Marami ka bang natutunan? Or nagustuhan mo ba? Type naman sa comment section kung anong nagustuhan mo. Masarap ang feeling na may ipon. Alam ko, kayang-kaya mo ito sa pamamagitan ng tamang mindset at disiplina. At yan ay tatalakayin natin sa susunod na video. Don't forget to like, share, and subscribe. Again, it's me, Beverly Jones. See you in my next video. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.